Ang galing ng aming tagaluto. Ganitong ginawa niya. Tapos na yata lininisan ni Benji. Tapos ganito, nilabas niya lahat. Magaling talaga siya, oh. Dobleng trabaho ng tagalinis. Yan, na-miss ko yung Ramadan. Gagawa ko ulit ng tuna cake kasi masisira naman ito. Kaya gagawin ko ngayon kasi wala naman.
You want I cut for you هذا beef? Help you cut? Please have صابون. البيت ده فيه كم نفر؟ أنا غيرك ما قاعدة أسامي وأقول.
Yan. Nag-green na daw. Kailangan ilapag na yung manok natin. Ayan. Dalawa lang ang maubos, ha? Chef Benjin. Anong pangalan ng restaurant mo, Ben? Pag nagkaroon ka ng restaurant? Nagluto ako saluyot.
I kill you, Kenzie. I kill you. يلا.
Yan ang salad ginawan kita.
حلو مرة ملوخية.
Ha? Shukran.